Hi mga kabaghak! Welcome back to my channel. So for today's video, iniwanan kami ng mga amo, guys. Ay wala kaming makain. Nag-ninja-ninja na naman kami, guys. Nagluto ako kadali sang white rice, guys. Siyempre, ang ila diri kan-on, kailangan pa nga steamer nimo para maubos ang tubig. Kay once nga may tubig pa nga nabilin, hindi parehas sa aton bugas ya, guys, nga biskan may tubig ya, maintain ta, ila abi ya, guys, gabasa. So, syempre, ginbutangan ko na olive oil, guys, para may dukot karon. So, and then, guys, pagtapos ko butang sang olive oil, binalik ko na ang rice sa kaldero. So, kailangan sipot, guys, kay syempre, nag-ninja-ninja lang kita. And then, ginpaalangayan ko na siya, guys. Charan! And then, gali, guys, nagluto kami kay syempre, nag-ninja-ninja kami. Amo na among sud-an, guys, puro sibuyas nga may mga sili nga slice. Kag gagmay man nga mga pasayan, nga daw kuluming-ing. Na, amo na, guys, oh. Na, puros na sibuyas, guys. Kunti lang dyan ang pasayan na nilagay namin. <laughs> At syempre, nagbida-bida na naman yung aking kasama. Nagluto siya ng may gatas at saka puros coloring, guys. <laughs> Nagluto siya, guys, ng sabaw ng puros coloring. Hindi ko bet. Hi guys, so nag-ninja-ninja kami, guys, no, kay <laughs> naglakat ang amo, way kami panyaga, guys. So ginbutang na namon siya sa, شنو هذا?
شنو؟ لابيا.
لا، هذا.
باقي.
Tawag dito, Tupperware. Ginbutang namon di, guys, kay para kung mag-abot. Ibutang dayon namon di, guys, <laughs> sa sulod sang bag. Tapos nagluto ko, guys, tuna. Open sa. Apoy. <laughs> Gutom na ya, guys. Ano pa lang di oras? Alas 10:37. Makaon na kami, guys, kay basi abtan kami.
Ate, kilis din. Oy. Bet, bet, yalla. Sili, sili.
<laughs> Kaon ta, guys, mga kabaghak.
Tabla, guys, ya.
Sabaw na may patatas, chili, filfil,
بصل.
Busal. Pwede na.
كركم.
هذا.
كركم، فلفل أسود.
Ito naman, guys, ay yung pasayan na may maraming, ano, sili tsaka sibuyas. At yung tuna. Makasurvive na ta, guys, okay na na. Abi nyo, ah, ang abroad, ah. <laughs> Dakpan kamo sa inyo amo, pusa, kapin pa gid kung hindi maalwan sa pagkaon, ay. Patay ang guwamot.
Ay.
Yalla, jadi sura-sura akil.
Hindi ko ya feel magkutsara ya. Hati hands. So, hindi ko feel magkutsara, makamot ta ya kay manami ang kamot, may flavor. <laughs> Hambal ko siya kung maabtan kami, takpan lang ni kag itago to sa babaw. Tapos, ang tuna ang mabilin. Way abi, guys, nang wala da abi kami gina-offer nga, wala kami bala ginakusa nga ginabilinan nga kung wala kami, pwede kamo kunda kaluto. Waay, guys, may pagkahigpit abi kag may pagka-strikto sa pagkaon bala. Hay, ang ginamin lang sina niya ya nga kan-on namon, ang nabilin kagapon nga, ano, nga soup. Hay, soup lang, guys. Hay, di ba diskarte ba sa mga Pinay, diskarte, kaya malupit, no? <laughs> Kaon ta. Itong video na 'to, guys, is isang halimbawa na hindi lahat ng OFW ay nakakain ng sapat at husto at masasarap, lalo na sa pag iniwan ka sa mga ibang amo, tapos yung amo is mahigpit sa pagkain. So, sa totoong amo ko, guys, hindi naman masyadong mahigpit. Maalwan siya sa pagkain. Astig ya, guys, kay tapos amon luto ya, guys. Amon pinanghugasan na ya ang mga kaldero, mga pinggan nga ginpanggamit. Para wala ebidensya. Ang kahang ng sibuyas. Dito sa abroad, guys, paswertihan lang talaga ng mga amo. Kaya mga day, ilabas nyo na yung talent nyo. Huwag na kayong mahiya. Diskarteng malupet. Yun lamang po. God bless, mga kabayan. Stay safe.